A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala Nabi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon po ay araw ng Huwebes, nine po ng Nobyembre twenty twenty-three, at ngayon ay last day ng registration sa MotoGP twenty twenty-three dito sa Qatar. So ako po ay isang chief marshal doon. So kailangan kong magpa-registered para legal po tayo at mayroon po tayong pwesto kung saan saan tayo ay uh, bibigyan ng ano ng task sa nasabing ano karera. At ngayon ay sinundo din, sinundo na rin ako ng ating butihing ustads dito sa sports club uh, kung saan ako nagpa-registered, dahil siya rin ay magsusundo ng mga chef. Yung mga chef natin na yung maglu mga chef sa Sisters Bake Shop, yun po. Mga guys, uh, kung gusto nyo pong ano, kumain ng tinapay na masarap, ma-cheese, ganon, ay umorder lang po kayo through online sa Sisters Bake Shop. Yan po. At uh, mabilis lang po ang ating serbisyo. Iaano kayo kaagad, i-re-replyan kayo kaagad at lulutuin kaagad ang mga tinapay na gusto nyong kainin at i-deliver ano delivery po, i-deliver po sa kung saan ka po dito sa Qatar. Kahit medyo malayo-layo ka, pero may charge lang po yon. At hindi lang yon, kung ikaw ay maka-order ng worth uh, two hundred forty sa loob ng isang buwan, ay mayroon kang free, uh, magkakaroon ka ng free na free na mug. Yon. Para partner na siya sa iyong kape. Yun po. So, at saka ano, ano din, may mga ano din, yung mga chocolate wrinkles. Yan, yan, yan. Masarap din yun. So, pwede talaga siya pam, pam-partner sa kape. Pero pa, uh, ano, payo ko sa inyo kung kayo ay ano, tikman nyo ang ensaymada guys. Masarap siya. Mm, masarap siya. Uh, yung mga tinapay na yun, pang ano talaga siya, pang pang uh, pang coffee shop talaga siya. Talagang ano, talagang masarap talaga siya. Guys, paalam muna ako saglit ha.
Para?
In preparation sa kanyang school.
Yung bago?
Bagong school.
Hmm.
Alam niyo nagdo-doctorate siya ngayon?
Nagdis. Ah.
Ayan, napakaganda ho ng view dito sa ano, sa may Lusail. Ito ho, oh, may ano, may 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 swimming pool. Ayan. Tapos may shower din dito. Ganda na. Ayan. So, ang ginawa namin dito ay may may sinusundo kaming isang chef, ang pinaka-chef ng ano, ang pinaka-chef ng uh, Sisters Bake Shop ho. Siya po ang aming sinusundo. So, ngayon at uh, medyo hindi pa siya nakalabas. So, ako po ay pumasyal-pasyal muna dito sa ano, sa recreation nila. Ayan. Ganda. Medyo malalim dito banda. Ayan. Mhm, malalim dito. Sarap maligo guys. Ayan. Tapos eh, mayroong ano, nakakatakot na malaking aso.